Yan. Uy, yan na. Yan. Stay there.
Tapos may pumasok na ibon hulog.
Yan ah. Yan.
Siya. Uy, hindi ako nakikita. Wala ko na rin ha.
Talo ka na.
Hindi ko na rin hampasin mo mapuputol. Hindi, pero ano muna, ganun ganun muna. Ganun. Ganun, ako na.
Okay, karate na lang tayo. Karate, oh. Sige. Kaya, hindi ganyan. Gagawa nga tayo ng skill eh. Kunwari laban natin. Kasi ganyan, ganyan, ganyan ka lang. Oh, what? Ay, kita yan to. Galaw natin na ganyan. Ako, sila si Pata eh, no? Sila, no? Parang sila Sakuragi.
Ay, na, may nakaharap.
Hindi. Ngayon, martial arts. Ano? Gusto mo yung mag-split split eh.
Bakit? Kaya ko rin yan.
O, ikaw nga. Ay, Drunken Master, kaya mo. <laughs> O, Drunken Master, eh, no? Yan, yan, Drunken Master, ganun, no? Mag, mag,
Ay, ang last time.
mag, Drunken Master nga, o ba? Ayun, o.
Tama na yan.
Bakit? Kaya si dingdong mo yun. Sayang. Ano muna, ano ba yun? May mga pangsayaw ng ano, sa Wowowee. Mga, mga, ano, kanta niya.
Passing.
Hindi, kahit ano, yung mga, boom, ano ba yung mga kanta nila ngayon? Sana, yugyug mo. Ano yung yugyug mo?
Yugyug ko.
<laughs> Hindi, wag.
Yugyug.
<laughs>
<laughs> Wala magawa ah.
Wala ko naman matripan? Ah, pwede pa itripan dyan. Sige, sa pa pala.
Kulang talaga pagligo lang, no?
Pwede ka deodorant? Wala kang tawas? May tawas dun ah. Sana pa nagpawis ka pa. Gano. Ako magsasarili.
Tayo, tayo. Dati ah.
Ate.
Nakatali.
Yan ako, ako.
Ayan. Ayan si...
Lahat na natatanaw nyo, pag-aari ko yan.
Oh, sige.
Ha? Yan? Pati yung kabila, pag-aari ko yan.
Oh, sige.
Kahit ano nang gawin nyo dyan. Malaki kita ko. Kada limang buwan. Kasi lumalaki agad ng mga isda. Diba? Ganun lang kasimple. Kahit papetik-petik ka lang. Diba?
Feeling ano, feel at home lang, no? Dalamenda.
Pag wala kang magawa, kumuha ka ng mga bunga doon.
Oh, saan may bunga? Ayan, si Niguelas, oh.
Mangga, siniguela, et cetera.
Ecuabo, Echenes.
Diba? Pwede ka pang tumugtog dito.
Oh. <laughs> Chiri ko, ikaw ba yan? <laughs> Ito, babaliw ng batang to. Nga ba, dong?
Tutukin kaya nito. Pag dumakma kaya ako dyan, no?
<laughs> Talo niya, de.
Sige.
Wag na.
Aka na ang P S P mo.
<laughs> Wag na.
Talubin ko yan. Magawa eh, no?
Dati may duyan kasi dito eh. Sira na eh.
Tutukan mo nga to.
Hmm.
Ang makahiyang hindi nahihiya. <laughs>
Meron may makahiya dito. Hanapin. Meron dito makahiya. Ayun oh.
Ito, ito, ito.
Oh, yan. Ito ang makahiya.
Ito, tutukan mo to.
Hmm. Meron pa dito, dito. Ito. Here, here. Now. Eh, gusto ko picture lang kita ng ganyan.
Ha?
Picture lang kita sa ganyan.
Payat eh.
Kasi video to ginagawa natin eh. Let me see your arm.
Umasim!
<laughs>
Umasim!
Hindi kulang, kulang. Diyan, nababaliw na po itong taong to. Wanted. Wanted na po yan sa atin sa Scopa. <laughs> Kaya mo nandito na.
Nagtatago, nagtatago.
Nagtatago. Dahil may ginawang krimen. Nagtapon ng ihi ng <laughs> nagtapon ng ihi sa ano kapitbahay.
Ano, natapos ka na tumae?
Ay, hindi.
Buhasin mo yan. Buhusan mo yan, tara.
Ah, post, ay, stop na natin yan.
Okay. Stop.
Stop mo na.